My little monkey, Humpty Dumpty. Mama is a doctor and the doctor
Ah, sir, sir, saan, saan dito papuntang ano? Manila East, Manila East.
Mani dito, dito.
Ah,
Pa, pakanan ka na lang dyan.
didiretso ako doon. Kakanan ako.
O, kakanan.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Sana maubos kayo.
Ano lang sir, eh, baka magutom ako sir, sayang lang. Diretso lang no, kakanan.
Diretso ka na lang.
Ah, pa, pag ganon, pag ganon.
Kanan mo na lang.
Kanan lang ba sir? Kanan lang, kanan lang. Kanan lang no?
Yung kanan na lang.
Okay. Alos na, na ano ko na, nagigets ko na kung saan papunta. Sa kanan lang pala yung kakanan. Alos nagigets ko na. Diretso lang na, diretso, diretso. Diretso lang na, diretso. Ah, kanan, okay, okay, okay. Okay, thank you, thank you.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo?
Ano na? Thank you, thank you.
Sana maubos kayo. Sana meron ng batas sa mga tulad ninyo.
My little monkey, Humpty Dumpty. Mama is a doctor and the doctor.
Tay, saan dito papuntang ano? Manila East, tay?
Malais, yan, medyo malalais yan.
Opo. Diretso ako, tapos kakanan. Diretso, tapos kakanan ako, tay.
Oo.
Ah, okay. Ah, kanan, kanan. Ah, oh. Diretso, kanan.
Kanan.
Ah, diretso.
Oo.
Tapos kanan. Ah, kani kanina pa kasi ako naliligaw, tay eh.
Ba't nangunguha ka?
Hindi, tay, nagpapaturo lang kasi paano papuntang ano eh, papuntang Manila East, tay eh. Diretso kanan lang, di ba?
Ay, tinuruan na ito, nangunguha ka naman eh.
Ah, ga,
Kuha ka pagkain ko eh.
eh, ga, gusto mo ka tayo, kakatanong eh. Diretso kanan, diretso kanan tayo, no? Diretso kanan.
Oo.
Ah, diretso kanan, ah. Okay. Dito na ako tayo.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Sana maubos kayo. Sana meron ng batas sa mga tulad ninyo. Mga buraot kayo.
Boss, pwede, pwede po magtanong.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Saan dito, boss, papuntang ano? Floodway sana, boss.
Doon o.
Diretso, tapos kanan. Ako ng... Ba't, sir?
Pagkain ko to eh.
Ah, hindi sir, kasi ano, may dala kasi ang stick, sayang naman yung stick ko, sir eh. Ay, pag ano naman sir, pag pa Manila East naman sir, san, san dito sir? Doon sir, doon, ah, doon. Sir, sir, dito na ako sir. Dito na Manila East sir, no? Tapos dito sa, dito sa ano, Floodway sir, no? Floodway. Sir. Ay sir, sir. Eh kasi sir, eh yung stick kasi baka ano, ba, nagbabaka sakali lang ako sir, baka ano eh.
Diretso, sir, no? Diretso. Dito sa Sito Malibay.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo?
Ah.
Sana maubos kayo. Sana meron lang batas sa mga tulad ninyo.